And Africa is often called the youngest continent. The majority of its people are under thirty. But now a new reality taking shape. A wave of longevity is sweeping across Africa, and the continent may not be ready for it.
Ang Afrika ay isa sa pinakakamangha-manghang kontinente sa buong mundo. Kilala ito sa malalawak na disyerto, matataas na bundok, malalalim na lawa, at mga hayop na hindi mo basta makikita kahit saan mang bansa. Pero bukod sa mga magagandang katangian ng Afrika, ay marami pa pong nakatagong yaman at kakaibang kwento dito. At ang isang halimbawa dito ay sa ilang tribo, mas mataas ang tingin sa mga babaeng mas malusog o mas mataba dahil simbolo raw ito ng yaman, fertility at kalusugan. May mga lugar pa kung saan pinapakain ng marami ang mga dalaga bago ikasal para mas lumaki ang katawan nila. At ilan pa lang yan sa mga tatalakayin natin sa video na ito, masasaksihan mo pa dito at iba't ibang bagay na sa kanila mo lang makikita. Pero bago tayo magsimula, huwag kalimutang i-like at i-subscribe ang ating channel. Malaking tulong ito para sa aming mga content creator. Maraming salamat at ngayon simulan na natin. The first African nation to build an electric car. Kung iisipin mo, madalas nating marinig ang electric cars na galing sa Japan, Germany or United States. Pero alam mo ba na sa Afrika, may isang bansa na naitala sa kasaysayan bilang unang nakagawa ng sarili nilang electric car? At ang bansang ito walang iba kundi ang Uganda. Ang sasakyan ay tinawag na Kiira E V, isang proyektong sinimulan ng mga estudyante at professors mula sa Makerere University, isa sa pinakakilalang pamantasan sa bansa. Pinangunahan ito ni na Professor Dumba Sentamu at Professor Patson Mbim, kasama ang kanilang mga engineering students na may layunin gumawa ng kotse na makakabawas sa polusyon at may papakita na kaya ring makipagsabayan ng Afrika sa modernong teknolohiya. Kaya nitong tumakbo ng hanggang isang daang kilometro kada oras at sa loob ng walong oras na charging time, maaari na itong makatakbo ng halos walumpung kilometro. Simple man ang specs nito kumpara sa malalaking brand, pero malaki ang simbolismo nito. Pinatunayan ng Uganda na hindi hadlang ang pagiging developing nation para maglatag ng innovation. Sa pagbuo ng Kiira Motors Corporation, malinaw ang mensahe nila, hindi lang basta kotse ang ginagawa nila, kundi isang pangarap para sa mas malinis at mas makabagong kinabukasan ng Afrika. The world's youngest population. Kapag pinag-usapan ang mga kabataan, walang bansa ang makakatalo sa Uganda. Dito matatagpuan ang pinakabatang populasyon sa buong mundo. Isipin mo, halos seventy-eight percent ng kanilang mamamayan ay wala pang thirty years old.
At kung titignan pa ng mas malalim, ang median age o karaniwang edad ng mga tao roon ay nasa sixteen years old lang. Ibig sabihin, mas marami talaga ang kabataan kaysa matatanda. May dalawang mukha ang ganitong sitwasyon. Una, malaking oportunidad ito. Dahil sa dami ng kabataan, napakalaki ng potensyal ng workforce na pwedeng magdala ng innovation, kultura at ekonomiya. Kaya nga makikita mo na ang kabataan sa Uganda ang bumubuhay sa maraming bagay kagaya ng musika, fashion at teknolohiya. Ang kanilang mga kalsada din ay puno ng enerhiya at mga malikhaing ideya. Pero pangalawa, may malaking hamon din. Dahil sa napakaraming kabataan, kailangang masigurado ng gobyerno na sapat ang edukasyon, trabaho at social services. Kapag kulang ang mga oportunidad, nagiging problema ang unemployment at underemployment nila. Kaya naman iba't ibang programa ang inilulunsad para suportahan ang kabataan, mula sa vocational training, entrepreneurship programs hanggang sa pagpapalawak ng access sa edukasyon. Lahat ng ito ay may layunin na gawing asset ang kabataan ng bansa, imbes na maging pasanin. Sa madaling salita, ang Uganda ay isang bansang puno ng pag-asa dahil sa kanilang henerasyon ng kabataan na maaring magpabago hindi lang sa kanilang ekonomiya, kundi pati sa imahe ng Afrika sa buong mundo. The world's most curvaceous figures. Isa sa mga bagay na kakaiba sa Uganda ay ang reputasyon ng kanilang mga kababaihan. Kilala ang mga babae dito sa pagkakaroon ng mga hubog ng katawan na kadalasan ay inihahalintulad sa hourglass figure. Balakang na bilugan, baywang na maliit at natural na kurba na tinuturing na simbolo ng kagandahan at kasaganahan. Hindi lang ito basta trend, kundi isang cultural identity na minana pa nila mula pa sa kanilang mga ninuno. Sa Uganda, ang pagkakaroon ng curvaceous na katawan ay tanda ng kagandahan, lakas at fertility. Kaya nga't hindi nakapagtataka na nagkaroon ng isang pambihirang kompetisyon na tinatawag na Miss Curvy Uganda sa bansa nila. Sa event na ito, ipinagdiriwang ang confidence at kagandahan ng mga babaeng may natural na kurba at binibigyan pa sila ng entablado para ipakita hindi lang ang kanilang katawan, kundi pati na din ang kanilang kultura at personalidad. Meron din silang mga beauty pageant. Sa kanilang folklore, arts at modernong media, madalas ilarawan ang curvy figures bilang role model ng isang perpektong African woman. Matibay, may dignidad at puno ng alindog. Para sa kanila, ang kagandahan ay hindi lang nakikita sa payat na katawan, kundi sa natural na hugis na nagbibigay buhay sa kanilang pamana. Sa kabuuan, ipinapakita ng Uganda na ang tunay na kagandahan ay hindi sinusukat sa pamantayan ng kanluran, kundi sa sariling pananaw ng kultura. At dito mas nangingibabaw ang natural na kurba at lakas ng kababaihan.
The Nile's true source. Kung may isang bagay na tunay na ipinagmamalaki ng Uganda, ito ay ang pagiging pinagmumulan ng Nile River, ang pinakamahabang ilog sa buong mundo. Mula sa bayan ng Jinja, dito nagsisimula ang epic na paglalakbay ng Nile. Ang ilog na ito ay dumadaloy palabas ng Lake Victoria bago tumuloy sa mahigit six thousand six hundred fifty kilometers na ruta patungong Mediterranean Sea. Matagal nang naging palaisipan sa mga manlalakbay at iskolar kung saan nga ba nag-uumpisa ang Nile noong kalagitnaan ng nineteenth century. Kinumpirma ng British explorer na si John Hanning Speke na ang Lake Victoria ang pangunahing pinagmulan nito. Ang kanyang pagtuklas ay naging napakahalagang bahagi ng kasaysayan ng eksplorasyon, ang tuluyang naglagay sa Uganda sa mapa ng mga pinakamahalagang lokasyon sa mundo. Ngayon, ang Source of the Nile sa Jinja ay isa ng tanyag na tourist spot. Dinadayo ito ng mga bisita mula sa iba't ibang panig ng mundo, hindi lang upang makita ang pinagmulan ng ilog, kundi upang maranasan din ang mga aktibidad gaya ng whitewater rafting, boating at pangingisda. Isipin mo na lang, mula sa isang tila payapang bukal dito sa Uganda, nagsisimula ang isang ilog na nagbibigay buhay at kasaysayan sa maraming bansa ng Afrika. Isang malinaw na patunay na ang simpleng simula ay maaring magdala ng napakalaking impluwensya sa buong kontinente. Untapped crude oil reserves. Alam mo ba na bukod sa likas na yaman tulad ng kagubatan at lawa, ang Uganda ay may nakatagong yaman na maaaring magpabago sa takbo ng kanilang ekonomiya? Ito ay ang crude oil. Matatagpuan sa tinatawag na Albertine Graben sa kanlurang bahagi ng bansa, malapit sa hangganan ng Democratic Republic of Congo, ang tinatayang six point five billion barrels ng langis. Dahil dito, kinikilala na ngayon ang Uganda bilang isa sa mga pinaka-promising na oil exploration sites sa buong Afrika. Bagamat napakalaki ng potensyal, karamihan sa mga reserbang ito ay hindi pa nagagalaw. Nasa maagang yugto pa lang ang Uganda sa pagbuo ng kanilang industriya ng langis. May mga plano ng magsimula ng commercial production sa mga susunod na taon, kasama ang pagtatayo ng mga pipeline at refinery upang mapakinabangan ng husto ang yamang ito. Kung maisasagawa ng maayos, maaaring magbigay ito ng napakalaking tulong sa ekonomiya ng bansa, mula sa dagdag na kita para sa gobyerno hanggang sa paglikha ng trabaho at pagpapaunlad ng infrastruktura, edukasyon at serbisyong pangkalusugan. Bukod sa langis, natuklasan din na may malalaking natural gas reserves ang bansa na pwede ring makatulong para mabawasan ang pag-asa sa imported energy at magbigay ng mas matatag na kinabukasan para sa kanilang mamamayan. Isang simpleng bansa na dati kilala lamang sa agrikultura, ngayon ay unti-unting lumalantad bilang susunod na malaking manlalaro sa energy sector ng Afrika.
Lake Bunyonyi's Floating Islands. Isa sa mga pinakakakaibang tanawin sa buong Uganda ay ang Lake Bunyonyi na matatagpuan sa timog kanlurang bahagi ng bansa. Kilala ito bilang isang paraiso na napapalibutan ng berde at matataas na burol at tinaguriang Place of Many Little Birds dahil sa dami ng mga ibon na matatagpuan dito. Ngunit ang talagang nakakaakit sa mga bisita ay ang dalawamput siyam na isla na nakakalat sa lawa. Ang ilan sa mga islang ito ay hindi nakabaon sa lupa, kundi lumulutang. Nabuo ang mga ito mula sa makakapal na banig ng papyrus at iba pang halaman na nagsanib-sanib hanggang sa naging sapat ang kapal para bumuo ng mga isla na kayang umusod sa ibabaw ng tubig. Dahil dito, pabago-bago ang kanilang lokasyon na parang gumagalaw ang mga isla sa tahimik na lawa. Bukod sa kahanga-hangang tanawin, malalim din ang kultural at historical na kahulugan ng Lake Bunyonyi. Maraming lokal ang umaasa pa rin sa lawa bilang bahagi ng kanilang pang-araw-araw na buhay. Hanggang ngayon, gumagamit sila ng mga tradisyonal na kanu na inukit mula sa isang buong puno upang makatawid sa lawa, isang kaugalian na ipinapasa na mula pa sa kanilang mga ninuno. Para naman sa mga mahilig sa kalikasan, tahanan din ang lugar na ito ng higit sa dalawang daang uri ng ibon. Dahilan kung bakit paborito itong puntahan ng mga birdwatcher mula sa iba't ibang panig ng mundo. Ang pinagsamang ganda ng lumulutang na mga isla, tradisyonal na pamumuhay ng mga tao, at napakayamang biodiversity ay nagiging dahilan kung bakit ang Lake Bunyonyi ay hindi lamang basta isang lawa, kundi isang buhay na alaala ng kalikasan at kultura ng Uganda. Polygamy is legal in Uganda. Sa Uganda, legal at tinatanggap ang polygamy o ang pagkakaroon ng higit sa isang asawa. Para sa karamihan ng mga lalaki dito, ang pagkakaroon ng maraming asawa ay hindi lamang personal na desisyon, kundi isang kultural na tradisyon na nakaugat na sa kanilang lipunan. Tinatayang halos apatnapung porsyento ng kababaihan sa bansa ay nasa mga polygamous na relasyon. Sa maraming komunidad, itinuturing itong simbolo ng kayamanan at katayuan sa lipunan. Kung kaya ng isang lalaki na magtaguyod ng malaking pamilya, ipinapakita nito ang kanyang kakayahan at lakas bilang pinuno ng kanilang tahanan. Bukod sa aspetong kultural, may praktikal din itong pananaw. Ang pagkakaroon ng maraming asawa ay nakikita bilang paraan upang mapalakas ang ugnayan ng pamilya, mapanatili ang lahi, at magkaroon ng mas matatag na yaman at suporta sa kabuhayan. Kabaligtaran naman, ang diborsyo ay halos hindi uso. Sa mga komunidad na may polygamy, hindi gaanong kailangan ng hiwalayan. Kung hindi masaya ang isang lalaki sa isang asawa, maaari siyang magdagdag pa ng isa nang hindi pinuputol ang nauna niyang kasal. Dahil dito, ang mga suliranin sa mag-asawa ay karaniwang nilulutas sa loob ng pamilya o ng kanilang komunidad imbes na sa korte. Ang polygamy sa Uganda ay hindi lamang batas, kundi isang institusyong panlipunan na patuloy na humuhubog sa kanilang mga pamilya at pamumuhay. Para sa kanila, ito ay isang natural na bahagi ng kanilang tradisyon at hindi simpleng usapin ng personal na kagustuhan.
Eating white ants in Uganda. Isa sa mga kakaibang pagkain sa Uganda ay ang white ants o anay. Sa halip na ituring na peste, dito ay isa itong espesyal na delicacy at bahagi na ng kanilang kultura sa pagkain. Pinakapopular ito tuwing tag-ulan dahil sa panahong iyon ay lumalabas ang anay mula sa kanilang mga lungga at nagsisiliparan, kaya't mas madaling hulihin ng mga tao. Karaniwang niluluto ang white ants sa pamamagitan ng pag-ihaw o pagprito. Kapag iniihaw, nagiging malutong ang balat at may kakaibang nutty flavor sa loob. Kapag pinirito naman, nagiging malasa at may crispy crunch na kinagigiliwan ng marami. Para sa maraming taga-Uganda, hindi lang ito masarap kundi nakakabusog at masustansya. Hindi basta-bastang exotic food ang anay. Mataas ito sa protein, vitamins at minerals kaya't nagsisilbing alternatibong pagkain, lalo na sa mga rural na lugar kung saan limitado ang karne at iba pang ulam. Sa maraming komunidad, ito rin ay itinuturing na sagot sa food security dahil madaling makuha at laging may mapapakinabangan. Para sa mga taga-Uganda, ang pagkain ng white ants ay hindi lang tungkol sa lasa kundi pati na rin sa tradisyon at praktikalidad. Isa itong patunay na kayang gawing bahagi ng masarap at sustansyang pagkain kahit ang mga bagay na hindi natin inaasahan. Homosexuality is illegal in Uganda. Isa sa mga pinaka-kontrobersyal na batas sa Uganda ay ang kanilang mahigpit na pagbabawal sa homosexuality. Sa bansa, hindi lang ito itinuturing na bawal sa kultura at relihiyon, kundi itinuturing ding krimen na may mabigat na parusa. Noong two thousand fourteen, ipinasa ang Anti-Homosexuality Act na orihinal na may probisyong death penalty para sa tinatawag nilang aggravated homosexuality. Kabilang dito ang mga kaso na may kinalaman sa menor de edad, paulit-ulit na paglabag o kung ang akusado ay H I V positive. Dahil sa matinding pagbatikos mula sa international community, tinanggal ang parusang kamatayan, ngunit nanatili ang habambuhay na pagkakakulong bilang pinakamabigat na sentensya. At nitong two thousand twenty-three, muling nagpatupad ng mas istriktong bersyon ng batas na muling nagbigay daan sa posibilidad ng death penalty sa ilang partikular na kaso. Dahil dito, maraming human rights organizations at mga bansang kanluranin ang nagkondena at nagsabing isa itong malinaw na paglabag sa karapatang pantao. Ngunit sa kabila ng pandaigdigang pressure, matindi pa rin ang suporta sa batas mula sa malaking bahagi ng mga taga-Uganda. Para sa kanila, ito ay tugma sa kanilang cultural at religious values na mariing tumatanggi sa homosexuality. Dahil dito, libo-libong miyembro ng L G B T Q plus community ang napilitang magtago o lumikas sa bansa upang makaligtas sa pang-uusig. Maging ang mga sumusuporta o nagtatanggol sa kanilang karapatan ay madalas ding harapin ang panganib ng harassment, karahasan at pagkakakulong. Ang sitwasyon na ito ay nagpapakita kung paano nakaugat ng malalim ang konserbatibong pananaw sa lipunan ng Uganda at kung paanong ang kanilang mga batas ay nagsasalamin ng mga paniniwalang iyon.
Bicycles as the main mode of transportation. Sa maraming lugar sa Uganda, lalo na sa mga probinsya, bisikleta ang pangunahing sasakyan ng mga tao. Hindi ito dahil uso lang, kundi dahil sa pagiging praktikal at affordable. Kung ikukumpara sa motorsiklo o iba pang uri ng sasakyan, mas mura ang presyo ng bisikleta at halos wala pang gastos sa maintenance. Para sa mga pamilyang may limitadong income, malaking tulong ito para makapunta sa palengke, paaralan o trabaho ng hindi gumagastos ng malaki. Bukod sa tipid, matibay din ang gamit ng bisikleta sa mga daan ng Uganda na madalas ay lubak-lubak o hindi sementado. Nakakadaan ito sa masisikip at mabatong kalsada kung saan mahihirapan ang mas malalaking sasakyan. Kaya naman naging natural na bahagi na ng pang-araw-araw na buhay ng mga tao ang pagbibisikleta. Hindi lang tao ang isinasakay dito, madalas ding makita ang mga bisikleta na may kargang sako ng mais, kahoy, tubig o kahit hayop gamit bilang paraan ng paghahatid ng mga gamit mula sa farm hanggang sa bayan. Sa isang banda, naging simbolo rin ang bisikleta ng sipag at pagtitiyaga ng mga taga-Uganda. Ipinapakita nito kung paano nila pinapahalagahan ang pagiging praktikal kaysa sa magastos na luho. Home to the world's largest number of gorillas. Isa sa mga pinaka pinagmamalaking yaman ng Uganda ay ang pagkakaroon nito ng pinakamalaking populasyon ng mountain gorilla sa buong mundo. Mahigit kalahati ng natitirang gorilla sa planeta ay matatagpuan dito. Ang Bwindi Impenetrable Forest, isang UNESCO World Heritage Site sa timog kanlurang bahagi ng bansa, ang pangunahing tirahan ng mahigit apat na raang mountain gorillas. Ang makapal at maulap na kagubatang ito ay nagsisilbing ligtas na kanlungan ng mga hayop na itinuturing ng critically endangered. Hindi lang sa Bwindi makikita ang mga gorilla, matatagpuan din sila sa Mgahinga Gorilla National Park, isa pang protektadong lugar na pinupuntahan ng mga turista mula sa iba't ibang panig ng mundo. Kilala ang mga mountain gorilla sa kanilang malalakas na katawan ngunit maamong ugali. Nakatira sila sa malalapit na pamilya na pinamumunuan ng isang dominanteng silverback male. Dahil sa matinding pangangalaga ng gobyerno ng Uganda at tulong ng mga international conservation groups, unti-unti nang dumarami ang kanilang bilang, isang bihirang kwento ng tagumpay sa konserbasyon ng wildlife. Ngayon, ang gorilla trekking ang isa sa pinakamalaking atraksyon ng Uganda. Libo-libong turista ang pumupunta taon-taon para makita ng malapitan kung paano namumuhay ang mga gorilla sa kanilang natural na kapaligiran, mula sa pagkain ng bamboo shoots hanggang sa pag-aalaga ng kanilang mga anak. Sa pamamagitan ng turismo at conservation efforts, nagiging mas maliwanag ang pag-asa para sa kinabukasan ng mga gorilla, habang nakikinabang din ng mga lokal na komunidad sa trabaho at oportunidad na dulot nito.
Highest number of refugees in Africa. Kung may bansang kilala sa pagtanggap ng mga taong nag-evacuate mula sa digmaan at kaguluhan, iyon ay ang Uganda. Sa ngayon, ito ang bansang may pinakamaraming refugees sa buong Afrika na umaabot ng higit sa one point five milyon katao. Karamihan sa kanila ay mula sa mga karatig bansa gaya ng South Sudan, Democratic Republic of Congo at Burundi, kung saan matindi ang labanan at krisis pampolitika. Sa halip na ipagsara ang kanilang mga hangganan, mas pinili ng Uganda na magbukas ng pintuan at magbigay ng masisilungan. Hindi lang basta pansamantalang tulong ang ibinibigay dito. May mga refugee settlements kung saan may access ang mga nag-evacuate sa pagkain, edukasyon at healthcare. Mas kahanga-hanga pa, binibigyan sila ng karapatang magtrabaho at malayang makagalaw sa loob ng bansa. Isang policy na bihira sa maraming bahagi ng mundo. Malalim ang pinagmulan ng ganitong tradisyon. Kilala ang mga taga-Uganda sa kanilang hospitality at malasakit, kaya't kahit limitado ang kanilang sariling yaman, handa silang makibahagi para tulungan ang iba. Dahil dito, maraming refugee ang nananatili hindi lang temporary, kundi pangmatagalan, at dito na bumubuo ng bagong buhay. Sa gitna ng mga pagsubok, ipinapakita ng Uganda ang isang natatanging modelo ng pag-asa at pagkakaisa. Patunay na kahit maliit o mahirap ang isang bansa, malaki ang maiaambag nito sa sangkatauhan. Matoke obsession. Sa Uganda, hindi lang basta pagkain ng matoke o plantain banana. Isa itong obsession at halos ituring na bahagi ng kanilang pagkakakilanlan. Para sa maraming Ugandan, hindi kumpleto ang isang kainan kung walang matooke sa mesa. Karaniwang niluluto ang mga saging na ito habang hilaw pa, saka ini-steam sa dahon ng saging hanggang lumambot. Pagkatapos ay minamasang parang malapot na puting kanin at inihahain bilang pangunahing ulam na kadalasang sinasabayan ng meat stew, beans o sauce. Dahil sa banayad nitong lasa at makinis na tekstura, bagay na bagay itong kapareha ng mas maaanghang o malalasang putahe. Pero higit pa sa lasa, malalim ang papel ng matooke sa lipunan at ekonomiya ng Uganda. Sa maraming probinsya, lalo na sa Central at Western Region, malaking bahagi ng kabuhayan ay nakasandal sa pagtatanim at pagbebenta ng saging na ito. Sa lokal na palengke, makikita ang bundok-bundok na kumpol ng matooke na para bang simbolo ng kasaganahan ng kanilang ani. Maging sa aspeto ng hospitality, hindi mawawala ang matooke. Kapag may bisita, madalas itong ihain bilang espesyal na tanda ng paggalang at mainit na pagtanggap. Ipinapakita nito kung gaano kahalaga ang pagkaing ito sa kanilang kultura at pang-araw-araw na buhay. Sa madaling sabi, ang matooke ay hindi lang simpleng pagkain. Ito ay puso ng kusina ng Uganda at refleksyon ng kanilang tradisyon, pagkakaisa at paraan ng pamumuhay.
The Legend of the Nakayima Tree. Sa gitna ng Mubende District sa Uganda, matatagpuan ang isang higanteng puno ng igos na tinatawag na Nakayima Tree. Hindi lang ito ordinaryong puno, kundi isa itong sagradong lugar na puno ng alamat at paniniwalang espiritual. Ayon sa lokal na alamat, si Nakayima ay isang makapangyarihang babae noong sinaunang panahon na kilala sa kanyang karunungan at kakayahang makipag-ugnayan sa espiritu. Nang siya ay pumanaw, pinaniniwalaan ng mga taga roon na ang kanyang kaluluwa ay nanahan sa punong ito. Kaya hanggang ngayon itinuturing itong banal at dinadayo ng mga taong naghahanap ng guide, pagpapala at healing. Taon-taon, daan-daang pilgrims ang pumupunta rito. Nagsasagawa sila ng mga ritual, nag-aalay ng pagkain at tradisyonal na gamit at nananalangin upang humingi ng tulong kay Nakayima. Ang puno ay pinaniniwalaang may kakayahang maghatid ng mensahe mula sa mga ninuno at sagutin ang panalangin ng mga pilgrims. Hindi lang ito espiritual na simbolo, kundi isa ring kultural na pamana ng Uganda. Ang Nakayima Tree ay nagpapakita ng malalim na ugnayan ng mga taga roon sa kanilang kasaysayan, kalikasan at paniniwala. Hanggang ngayon nananatiling matayog at matibay ang punong ito, parang buhay na alaala ng nakaraan at tulay ng tao sa mundo ng espiritu. The fatter the women, the more beautiful. Sa ilang bahagi ng Uganda, lalo na sa mga tradisyonal na komunidad, may kakaibang pamantayan ng kagandahan. Mas maganda raw ang babae kapag mas malaki ang katawan. Para sa kanila, ang pagiging mataba o full-figured ay simbolo ng yaman, kalusugan at kakayahang magluwal ng maraming anak. Dahil dito may mga kultura sa Uganda na sadyang pinapataba ang mga batang babae habang sila ay lumalaki. Binibigyan sila ng mga pagkaing mataas sa calories at pinapapasok sa espesyal na pagkain regimen para mas mabilis silang lumaki. Kapag tumaba ang isang babae, mas nakikita siya bilang kaakit-akit at mas mataas din ang kanyang halaga sa bride price o dowry. Sa kanilang pananaw, ang isang babaeng may mas malusog na katawan ay hindi lang maganda sa paningin, kundi isa ring palatandaan ng kayamanan at katatagan ng pamilya. Kung mas mataba ang isang babae, mas ipinapakita nito na kaya siyang pakainin at suportahan ng kanyang pamilya. Ito ay kabaligtaran ng karaniwang pamantayan sa kanluranin kung saan mas pinapaboran ng payat na katawan. Sa Uganda, ang mas malaking pangangatawan ay itinuturing na perpekto at kanais-nais at hanggang ngayon, nananatili itong bahagi ng kanilang tradisyonal na konsepto ng kagandahan. Lake Victoria, isa sa pinakamahalagang yaman ng Uganda ay ang Lake Victoria, ang pinakamalaking lawa sa buong Afrika at pangalawa sa pinakamalaking freshwater lake sa buong mundo ayon sa sukat ng surface area. Sinasakop nito ang higit sixty-eight thousand eight hundred square kilometers at hinahati-hati ng tatlong bansa, Uganda, Kenya at Tanzania. Malaking bahagi ng hilagang baybayin nito ay nasa Uganda, kaya't napakahalaga ng lawa sa buhay at kabuhayan ng kanilang mamamayan. Ang Lake Victoria ay sagana sa buhay. Nandito ang mga sikat na isda tulad ng Nile perch at tilapia, pati na rin ng iba pang endemic species. Sa paligid naman, makikita ang mga hipos, buwaya at iba't ibang uri ng ibon. Dahil dito naging paboritong destinasyon ito ng mga tourist at birdwatchers mula sa iba't ibang panig ng mundo. Bukod sa ekolohiya, napakalaki rin ng ambag ng lawa sa ekonomiya ng Uganda. Ito ang pinagmumulan ng pagkain, tubig at transportasyon para sa milyon-milyong mamamayan. Ang pangingisda ang isa sa pinakamalaking industriya dito, nagbibigay ng trabaho at kabuhayan para sa libu-libong pamilya. Meron ding mga isla tulad ng Ssese Islands na kilala sa kanilang magagandang beach at tahimik na view na dinarayo ng mga turista. Para sa mga taga-Uganda, ang Lake Victoria ay hindi lamang isang lawa, isa itong puso ng kanilang kultura, ekonomiya at kalikasan. Dito nakasalalay ang kabuhayan ng marami at dito rin nakaugat ang kanilang pagkakakilanlan bilang isang bansa sa East Africa.